Hello, magandang umaga, magandang gabi, magandang umaga po sa inyong lahat. Saan man kayo sulok ng mundo, kapayapaan at pagpapala po ang sumabawat isa sa atin. Meron po akong i-share na galing po sa Biblia na maari po natin gamitin o kung paano po natin mapagtagumpayan po ang kinakaharap natin na kahirapan ngayon. Meron po dito na sinabi niya na apat na maliliit at mahihinang nilalang sa buong mundo na nagtaglay po ng pambihirang kaisipan. Tunghayan. Panoorin po ang bidyong to dahil makatulong po ito kung paano po natin mapagtagumpayan ang pandemya o kahirapan na ating kinakaharap ngayon. Ilan buwan na mula nang ideklara ang COVID-19. Lumipas na ang ilan buwan, lumipas na pati nga taon, lumipas na. Iniisip natin noon na sa pagtatapos ng 2020, kasabay na rin ito ng pagkawala sana ng COVID-19. Ngunit hindi pa man din natatapos ang 2020, nagulantang na naman tayo. Dahil bago pumasok ang taong 2021, nariyan na naman, dumating na agad ang another virus na virus variant. At nakita naman natin ang bawat bansa, bawat gobyerno, pinipilit nila o sinisikap nila kung paano panatilihin o paano po nila mapipigilan ang pagdami ng mga cases na to. At nakita din natin dahil sa kanilang pagsisikap, nakita natin ang magandang resulta po dahil meron po mga gumagaling at bumababa din po ang mga cases ng mga virus. Ngunit dahil nga dalawa na ang kumakalat, tumataas na naman ang mga cases. Ngunit ang mahalaga, pinipilit nila o gumagawa po sila ng mga paraan. At bilang din po sa atin, ano rin po ba ang dapat natin gawin upang sa ganon makatulong din po tayo kahit sa sarili natin o sarili natin pamilya? Kasi po, ang mga pandemyang ito, ito po ay patuloy po na nagsasadlak po sa bawat isa sa atin sa mas lalong kahirapan. Kaya ano ang dapat nating gawin? Ang salita ng Diyos po itinuturo sa atin o meron po binibigay na halimbawa sa atin kung paano po natin mapaglabanan, paano natin mapagtagumpayan pag nandito po tayo sa mga ganitong mga sitwasyon. Meron po sinabi sa Biblia na maaari natin tularan o taglayin ang katangian din na meron sila. Ito po ay mga tumutukoy sa mga hayop. Sabi ng Biblia, apat Na maliliit at mahihinang nilalang sa buong daigdig. So tumutukoy po ito sa mga hayop, ngunit meron sila pambihira po na kakayahan. Ikaw, much more sa'yo, tao ka, meron kang lakas, meron kang talino, at meron kang kakayahan. So, kaya mo. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Ngayon, malalaman natin kung ano nga bang mga hayop ito. Meron ba kayong idea? Maliliit at mahihinang nilalang sa buong daigdig. Ano ang idea nyo? Maaaring may maghula na ngayon. Ahas, agila, or ano. Pero maliliit po ang sinabi niya. Maliliit na hayop sa daigdig. Ano kaya mga to? Ngayon, basahin na po natin para magkaalaman, para malaman natin kung anong maliliit na hayop at mahihina na to. Okay? Now, open po yung mga Bible sa Kawikaan 30, verse 24 hanggang 29 po. Kawikaan or Proverbs. Proverbs 30, verse 24 hanggang 29. Ganito po ang sinabi niya. Okay, ito na, malalaman natin kung anong mga hayop na to. Sa verse 24, ganito po ang sinabi niya. Proverbs 30, verse 24. Sa daigdig ay may apat na maliliit na hayop, ngunit may pambihirang kaisipan. Okay, verse 25. Una, ang mga langgam, sila ay mahihina, subalit nag-iipon ng pagkain kung tag-araw. 26. Ang mga kuneho, mahihina rin sila, subalit nakagagawa ng kanilang tirahan sa batuhan. 27. Ang mga balang, bagamat walang haring sumusubaybay, ay lumakad ng maayos at buong inam. Verse 28. Ang mga butiki, maaaring hawakan sa iyong palad dahil sa kaliitan, subalit nasa palasyo ng hari at doon naninirahan. So ngayon, isa-isahin po natin kung ano po ang meron ang apat na maliliit na hayop na to ang na kailangan din natin taglayin kung anong meron silang katangian. Una po sinabi niya is langgam. Ano po ba ang mga ginagawa ng langgam? Anong katangian na meron sila? Sila po ay masisipag. Hindi sila nag-aaksaya ng panahon na oras na may kakayahan sila na gawin. Hindi po sila nagpapabukas kung ano na ang kaya nilang gawin ngayon, gagawin nila. Isa pa, meron po sila pagpapahalaga sa bukas nila o sa hinaharap nila. So, ibig sabihin, bawal ang tamad. Bawal ang sabihin, "Hindi ko kaya." Huwag tayo mawalan ng pag-asa.
Magpakasipag lang po tayo. Sipag at tiyaga, sabi nga nila, meron daw linaga. So, sipag po ang kailangan natin sa mga panahon na to. Pag sinabi mo ang isang bagay na hindi mo kaya, tamad ka lang. Bawal ang tamad. Ano po ang sunod? Kuneho po. Ang sinabi dito, kuneho. Ano po ba yung mga kuneho? Di ba yung mga kuneho, nakatira sila sa mga ilalim lang ng mga bato? Ang mga kuneho, sa kabila ng kanilang pagkalambot, sa kabila ng kanilang kahinaan, ginawa nilang inspirasyon ang kanilang kahinaan. Hindi ito nagbigay sa kanila ng discouragement upang hindi na sila gagawa ng paraan para maligtas sila sa kapahamakan. So ito, ibig sabihin po, ang mga kuneho, meron po silang katangian na they are resourceful po. Sila ay madiskarte. Dapat ganon din po sana tayo. Sa mga panahong itong kahirapan, dapat po madiskarte din tayo. Huwag lang po tayo maghihintay sa mga ibigay sa atin ng gobyerno o kaya sa mga mahal natin sa buhay na may kayang ibigay o itulong sa atin. Huwag tayo maging batugan o huwag tayo maging tamad o huwag tayo, ano ba yung tawag doon? Masakit kay yung maging palamunin ba na sabi? Sorry sa word na palamunin. Huwag po tayo ganon. Dapat po maging masipag tayo, maging resourceful po tayo. Kung meron po mga pagkakataon na maibigay sa atin na paano tayo kikita, gawin po natin, try po natin, i-discover po natin kung ano po yung kakayahan natin. Wag po na, ay, wag po negative agad, ay, baka kasi malugi ako niyan. No, try mo. Dapat maging resourceful ka rin. Tulad po ng mga kuneho. Ayun po ang katangian dapat na meron tayo. Maging masipag at resourceful. Ano po yung sinabi pa? Isa pa po na ano, balang. Okay, <clears throat> ano po yung meron sa mga balang? Sabi po niya kanina sa nabasa natin na meron po silang pagkakaisa. May pagkakaisa po, may teamwork po sila. Bagamat silang walang hari, sabi niya ganon, sila ay nagkakaisa. Sabi nga, mayroong kasabihan, there is strength in unity. So, kailangan may pagkakaisa tayo. Halimbawa po, kayo sa isang pamilya, walo kayo. Isipin natin, walo po kayo. Tapos iisa lang ang kumikilos. Ha, mainis, mapapagod po yung nag-iisa. Pero kung walo kayo sa isang pamilya, kayong kumilos lahat, magluto na yung isa, maglinis yung isa, maglaba yung isa, madali po.
Na matapos ang gawain at wala po magiging problema. So, kailangan po kung ilan kayo sa inyong pamilya, meron po kayong pagkakaisa. So, yun po. Una po, yung ano, dapat meron tayong taglay na kasipagan, dapat ma-resource tayo, at dapat may pagkakaisa tayo. Okay, last one po. Anong sinabi niya dito? Yung butiki. Sabi niya, ano po katangian na meron ang butiki? Meron po silang determinasyon. Bagamat sila po ay, baka sila, pwede mo silang ilagay sa palad mo at hawakan sila. Ngunit sa kaliitan nila, meron po silang magandang katangian, determinasyon. Kasi tignan mo yung mga butiki, di ba? Saan sila nakatira? Sa palasyo. So, ibig sabihin, may determinasyon sila. So, ito po, tinuturo sa atin ng Biblia sa ganitong pagkakataon ng kahirapan, dapat po. So, ayan po. Dapat po, ang maliliit na hayop na to, sila'y, bagamat sila'y mahihina, at sila'y maliliit, ngunit meron silang taglay na pambihirang kaisipan at dapat taglayin din po natin mga to dahil bawat isa sa atin ibinigay din ng Diyos ang kakayahan sa atin. Kaya taglayin dapat natin ang masipag, taglayin natin dapat ma-resource tayo, may pagkakaisa tayo at may determinasyon. Pag ito po ang taglay ng bawat isa sa atin, naniniwala ako na mapagtagumpayan po natin kahit anong mga pagsubok na dumating sa atin. Tulad ng mga pagsubok na to, na hirap na hirap na ang bawat isa sa atin. Tulungan natin ang sarili natin. Tulungan natin ang pamilya natin. Huwag tayo maghintay lamang sa ibigay sa atin. Minsan kasi karamihan, in fairness, sa totoo lang, in real life, sa mga panahon ito, may mga naghihintay na lang sila sa ibigay ng gobyerno, naghihintay sa ibigay ng mga mahal nila sa buhay o mga donasyon. At kapag kunti pa, ay, reklamo pa. Kung madelay pa, magreklamo pa. Huwag sana ganon, mga kapatid. At the end of the day, ang pinakamainam pa rin na gagawin mo, sumunod ka sa salita ng Diyos. Kumapit ka sa salita ng Diyos. It's about time na lumapit ka na sa Diyos at sundin mo kung ano ang mga payo niya na dapat mong gawin. At kung sumunod ka sa salita ng Diyos, ito po ang magbibigay sa atin ng katagumpayan. Ang salita ng Diyos, kailanman hindi ito magbabago. Mawala man ang lahat sa mundo, ngunit ang salita ng Diyos, kailanman hindi ito mawawala. Tulad ng sinabi niya sa Matthew 24:35, sabi niya, "Lilipas ang langit at ang lupa, ngunit ang aking mga salita ay mananatili magpakailanman." So at the end of the day, salita ng Diyos ang mananaig. At the end of the day, salita pa rin ng Diyos ang pinakamainam na batayan mo sa lahat ng iyong gagawin. Kaya at the end of the day, Diyos pa rin ang kailangan natin. At the end of the day, Salita niya lamang ang mananaig magpakailanman. So better trust in God's word. Maraming salamat. And lastly, people need the Lord. Listen to the song. Listen po sa lyrics ng song. Diyos lamang ang importante. Diyos lamang ang tanging kailangan natin sa kabila ng lahat ng mga to. Siya ang kailangan ng tao.